Buenos dias, señoritas y señoritos. Uso ata ngayon yung mga babala, pag-issue ng babala, <laughs> pag-issue ng mga uh, warnings of uh, downfall ng Marcos uh, administration at uh, itong si uh, presidential sister na si uh, Senator Imee Marcos ay gumaya na rin sa mga sa mga retired uh, P M A-ers, sa kay uh, uh, former presidential uh, spokesperson ni former President uh, uh, Rodrigo Roa Duterte na si uh, Attorney Harry Roque at iba pang iba pang mga vloggers nila na mga chuchu, mga chihuahua ni uh, uh, Mister Duterte ay uh, iisa yung mga yung mga pattern of uh, of messages nila, yung pananakot, babala sa Marcos government na baka, baka babagsak na ito. <laughs> Itong year twenty twenty-four. Hanep mga bolang kristal nyo. Ha? Sana maging totoo <laughs> sa mind ninyo. Ha? Sa mind ninyo, totoo na yan. So good luck sa inyo. Kami, mga taong bayan, the general majority, ay hindi kami sasali sa inyo. <laughs> You can dream on, ha? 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 Siyempre, gusto nyo maging totoo, pero uh, this will really destroy the country. Pero yun, uh, si Imee, uh, sa New Year, pre, pre-New Year message niya, na nakuha pa niya i, i, uh, ibanggit yung, uh, yung, um, yung uh, tatay niya, si former President uh, Ferdinand E. Marcos, na nag, naghayag rin ng uh, babala during his time na uh, puputok na yung bulkan ng galit ng tao. At nangyari ngayon. <laughs> At uh, yun lang, problema siya ang natanggal. Hindi yung, hindi yung sinasabi niya mga oligarchs. <laughs> Oh, so, uh, dito uh, sa uh, New Year message niya na maraming sinabi ni Imee na it only, you know, it only uh, uh, points out to the ironies sa buhay ni Imee. Na kumbaga, ito siya, ito siya, na fighting, uh, fighting daw, ha?
Corruption in government, fighting uh, fighting incompetence in government. Pero ang problema, uh, well, maganda naman na at least kwan siya, ka, uh, fiscalizer siya, at least critic siya, trying to help this government uh, improve its uh, uh, its system and improve its uh, uh, greed for money and power. Pero ang problema lang, uh, si Imee mismo is uh, the last person to be to be lecturing this government on what is good. <laughs> Dahil alam naman natin na isa rin siya sa mga long-time enablers ng Duterte administration at hanggang ngayon she is swearing loyalty, she is swearing uh, her life <laughs> in defense of the Dutertes kahit daw lahat na daw uh, ang uh, umalis or pinabayaan ng mga Duterte or tinaydoran ang mga Duterte, andito pa rin daw si Imee kasi isa daw siya sa mga una nag-endorse sa Duterte presidency sa panahon na wala pang naniwala na pwede siya manalo. So yun, na kaya isa talaga siya sa mga haligi at pwede na rin natin uh, sabihin na kinabang sa Duterte administration in one way or the other. So that's why yung mga galit kay Duterte, galit rin kay Imee at uh, they they don't uh, they don't give her credence. Kumbaga kung sa kanila, she has she also has blood in her hands. At yun naman galit kay Marcos, gano'n rin yung paningin sa kanya. Kahit ano pang sasabihin mo, you're still the daughter of Ferdinand E. Marcos, the senior, and you're the brother of uh, Bongbong Marcos. So, uh, Imee is really not uh, credible to either side. At kahit ganun rin sa mga opposition na na who, who also see her na both a Duterte and a Marcos or uh, being the representative of everything bad in these two names, in these two political clans. So, pero sige, uh, pagbigyan muna natin uh, kung uh, dito sa mga statement ni Imee. At uh, ito nga statement na ito parang banat pa rin sa kapatid niya. In its entirety, it is really an attack on her brother and, and his administration na under uh, President Bongbong Marcos. Na yun nga, sabi niya, nagpapasalamat daw siya na nakaraos rin tayo yung year twenty twenty-three, uh, uh, the previous year. At uh, uh, kahit daw maraming mga Pilipi, ta, uh, mga uh, pamilyang Pilipino ay uh, naghihirap sa mataas ng presyo ng bilihin. At uh, lalo na daw yung mga magsasaka at mangingisdang Pilipino upang maibsan ang problema sa presyo ng bilihin. At uh, totoo naman ito, nung uh, sa previous vlog natin, we were looking for a for a term na ginagamit ngayon at nausong-uso gamitin ngayon, at ito ay shrinkflation. Sink, shrinkflation. Everything is sinking. Uh, everything is shrinking o lumiliit. Either lumiliit yung buying power natin or lumiliit yung mga, mga yung mga let's say yung mga yung mga tinapay na hindi naman pwede itaas yung presyo, yung mga <laughs> yung, kahit yung mga kuwan natin, yung mga paborito nating mga mga uh, fast food, hindi nga siya naiba yung presyo, presyong presyong masa pa rin, presyong presyong uh, affordable pa rin, <laughs> pero pa, paliit ng paliit, parang kailangan mo ng microscope para makita. Ang liit naman nitong nitong uh, burger na ito. <laughs> Pati yung laman, ang liit-liit. So ganon, everything is shrinking. So everyone is suffering. Pero problema, na mabibilib na sana tayo dito kay Imee, pero ang problema, bumagsak yung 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 agricultural industry, bumagsak yung uh, livelihood ng mangingisda dahil sa idol niya na si Mister Duterte at ang administrasyon niya. Kasi nung time na yun, halos namatay na yung lahat ng industry natin sa sa mga uh, sa farming sector, sa poultry sector, dahil everything was being imported. Kaya nga ang tawag nila dyan sa D A nung time ni ni Mister Duterte ay Department of Importation. Lahat ini-import na kasi kung dito sila bibili, wala silang tongpats kahit kikita at makinabang yung mga local farmers. Pero kung bibili sa abroad, doon pa lang, sa pagbili pa lang at sa pag-transfer pa lang, may tongpats na. At pag uh, hoarding dito, pagdating dito, may tongpats rin sila. So, ganon. Kaya namatay talaga at saka yun, dumudugo na yung puso niya sa mga naghihirap na mangingisda. Uh, pero anong anong ginawa niyo, Imee, nung presidente si Duterte at uh, hindi hindi nakakapaghayag or hindi nakapag-fish yung mangingisda natin sa West Philippine Sea area na rich in uh, in uh, uh, fishing fishery resources pa naman? So you were part of the problem, kaya don't lecture <laughs> us on the hardship of the uh, of the uh, fisher folks at saka magsa, magsasaka. At sabi nga niya, subukan rin daw maibaba yung halaga ng gasolina sa pag sa pamamagitan ng pagbawas ng buwis at na uh, kahit daw ini-import ay sana ma maibaba naman na. Pero ano ba nagawa ni, pre, ni former President Duterte sa monopolies o sa pagkukuntsaba yung mga yung mga may, mga na mga uh, oligarchs na who are, uh, dito nga sa amin sa Mindanao, talamak pa rin simula sa Duterte administration yung smuggling ng, uh, ng uh, fuel from uh, Malaysia pa, ha? From Sabah, Malaysia. At uh, sabi pa niya, uh, uh, at kailangan rin daw baguhin ang magulo at mapanganib na sitwasyon sa mundo para sa ating mga O F W. Eh, mas grabe pa nga ang sitwasyon nila nung time ni Duterte. Eh, naalala pa natin yung pinabayaan sila nung umuwi sila bigla uh, during the COVID, pinatulog sila dyan sa ilalim ng mga, ng mga flyover at overpass <laughs> dyan sa malapit sa N A I A. Wala rin naman. At saka paano, ina-appoint ulit sila Mocha Uson na wala naman alam sa O F W problem. So wala, wala. Uh, nga nga ang mga O F W nung time ni uh, uh, Duterte. At sinabi pa ni Imee, and I quote, at tanggapin natin sa punot dulo sinuman ang ating kaalyado, wala tayong maasahan kundi ating sarili. Tama talaga. Kasi kahit kay Duterte ka, wala, wala, kahit sa kay Duterte, wala tayong nakinabang. Ngayon naman kay Marcos, wala, hindi pa rin nagbabago ang buhay natin. Ang daming pa rin mahirap. Na nasa eighty o ninety peso pa rin yung presyo ng uh, bawat ka, ka, kilo ng bigas. So, ganun pa rin. Tama ka, Imee. Kasalanan ng pamilya mo at kasalanan ng mga idol mo, sila Sara, na imbes ibigay yung pera sa mga estudyante, binibigay sa mga intelli- uh, confidential funds niya. Buti nga, natanggal na ngayon lang. Ngayon lang. At uh, sabi pa ni Imee, mahalaga ipagtanggol natin ang ating, ating mga pamilya at anak para sa isang mapayapang kinabukasan. O yeah, kumbaga kanya-kanya na tayo, K K B, kasi wala <laughs> tayong maasahan sa gobyerno. At yung last paragraph niya, tulad ng sinabi natin kanina, uh, ginamit pa niya yung pangalan ng tatay niya. Uh, she, she had to bring back the, her father's memory para, para lang upakan yung kapatid niya. At sabi niya, at para lang i-praise ha, yung mga, yung mga idol niya na Duterte family. Sabi niya, matagal nang sinabi ng aking ama na ang lipunan natin ay parang bulkan na malapit nang sumabog dahil sa kasakiman, pang-aapi at pagtatraidor ng mamamayang Pilipino. Sana hindi pumutok ang bulkan sa bagong taon twenty twenty-four at naway makamit natin ang isang mapayapang kinabukasan para sa ating bansa. Parang prayer siya, ha? She's hoping na hindi daw puputok yung social uh, anger, your uh, societal anger or volcanic anger ng tao. Mahirap naman ang panahon, pero parang pare-pareho yung script nyo na Kahit uh, tu- kunwari na warning niya ang kapatid niya, pero talaga parang uh, hinihikayat niyo yung mga tao na sige, pumagkuan na kayo, mag-alsa masa na kayo, tanggalin niyo na itong gobyerno. Pero yun lang, ang masakit lang dito, ang papalit yung mas worse, yung mga yung mga Dutertes na nakita natin na uh, iniwan tayo ng thirteen trillion na wala tayong nakinabang at uh, kung saan namatay ng uh, ng uh, thirty thousand Filipinos na yung uh, mostly poor, kaya very anti-poor, very very uh, very uh, uh, matapobre yung anti-drug campaign ng idol ni Imee. So uh, ano kayo, <laughs> anong masasabi nyo dito sa sa warning, ha, sa babala ni Imee na kunwari prayer daw na sana hindi puputok ang bulkan, parang pero parang pinipredict niya na, na rin niya na puputok talaga ang societal anger this twenty twenty-four at magkakaroon ng revolutionary <laughs> government at uh, magkakaroon ng junta kung kaya kung kung saan ang uh, isa sa mga leaders ay ang idol niya and B F F niya na si Vice President Sara Duterte. So what can you <laughs> say about this? Ha? Sa sa pahayag ni Presidential Sister na kunwari sounding concerned but actually, ha, warning and hitting her brother. So thank you very much for watching, and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.